So yung mga kameng, update ko lang kayo. So ito yung pinakamasakit pag nasira ka ng monitor. Ano? Pagka isang Pisonet owner or computer shop. So medyo mabigat pag monitor nasira. So yan. Nagkaroon dito ng ano, ayun, energy bolt. And ang sanhi niyan, may pumapatak na ano,
Ay, PC pa na sana ako.
na ano tawag dito,
Dito tayo magkalapit, oh. Oh, PC to.
na liquid yan, o kaya may kumakain, nalalagyan niya na liquid kaya nagkakaganyan.
PC3 ako. Para magkalapit tayo.
Ayan.
S po dito, kuya. PC to.
Oh. So buti meron akong pamalit.
May ano kasi, may bilog dyan eh.
Ayan, buti meron akong pamalit ito.
Oh, sayang naman eh. Sino may gawa, may bilog eh.
Ano nangyari dun?
Tapos ito, meron po nito.
Sabay tayo, Michael.
Buti hindi mabilis lumaki.
Kailang, re-refresh ko lang. Oh. Oh, ayaw eh. Tatlong refresh.
Ito, wala.